Mga idol, oh. Abang-abang yung parating. Ayan mga idol, oh. Ayan. Tingnan natin kung maraming huli. Ayan, oh. Mga tropa natin. Ayun, nakakuha na agad, oh. Shout out! <laughs> Ay, Palasyo, nandito, oh. <laughs> Natin to kung may huli si Kwan. Si Ande. Si Ande yata ito, si Ande. Ah, si Ande, oh. Hindi na ako tutulong, marami na sila, oh. Ayan, oh. Mga idol, oh. Si Ande, oh. Ayaw nang bumaba rin Ande, oh. Ayaw nang bumaba. Ah, marami naman sila, hindi na ako tutulong. Kakain nyo na yan.
Guys, shoutout nga pala dyan sa mga twenty-five followers ng Little Arrow.
Shout out sa inyong lahat.
Oh, shout, shout out, shout out.
Dito, soli, soli. Yan. Ay, <laughs> may-ari ng bangka. Walang katulong. Walang katulong. Sa kamay lang, sa kamay lang. Yung camera eh, sayang. Oh. <laughs> Hawak lang, oh. Ayan, oh. <laughs> Hawak lang sa, <laughs> hawak lang sa katig. Nakakawak lang sa katig.
Thank you.
Pa, malaki yata. Marami yata ang huli sila, ay, mga idol, oh. Mga tropa natin. Natin kung maraming huli nga.
Ay, boss, dami.
Hindi nakakatakaw, oh. Hindi, hindi nakakatakaw daw.
Mukhang marami yata ang huli mga idol, ah.
Pinabula, ayaw pasa.
Tingnan natin kung maraming huli.
Ayaw na mamigay ah.
Ayan, oh. Parang hirap ng buksan yan. Ayan, oh. Bibigyan ni Kwan. Ay, ito pala nga. Ay, hindi ka isda yan. <laughs> Pigit yan, eh.
Isa, dalawa, tatlo,
<laughs> Ano na yan? Isda din yan, eh.
Isa, dalawa, apat, lima, Bilang naman yan eh.
Yan sinasabi dito na hindi raw yan isda. Ay, isda rin naman yan. Pigit. Pigit nga lang.
Anim, Puti, isang piraso.
Ayan mga idol, pamimigay lang yan, ha.
Walo.
Yan, oh. Ayan, oh.
Ibabaw lamang siya ba? Basta yung maliliit lang ikaw niyan.
Dami, oh.
Ay, dumakot na.
Ito, ito naman.
Maubusan kayo maya.
Kayo.
Salang.
Oh, isa-isa lang daw, isa-isa.
Lima pa lima.
Kukuha na ako mga idol, ha.
O sana eh, konti yan, tigagalwa.
Isa. Ayan, oh. Oh.
Oh.
Oh, ayan, oh.
Wala na?
Oh, ayan. Kuha na kayo.
Wala na. Na.
Tayo isa lang, tayo isa. Ayan, total sa ano, kinuha ko.
Coco.
Walang ringer. Wala usapan ni.
Hmm, isa lang, oh, isa lang.
Oh, tulong.
Oh. Salamat! Sa mga kuwan, mga sa mga tropa, kailangan ano yan. Dalawa. Yan, kalbalong, oh. <laughs>
Bibili na lang ng isa.
Sa mga idol lang bigay sa akin, no? Eh, parang ante.
Pare, dura ka na daw pare, lalagyanan.
Idol. Ay, si ante, oh. Ito si ante, binata pa to.
Binakta ng
Pre!
Ko, nga na to flex.
Pre!
Oh, nag-iiyak ko tuloy siya noon.
Binata pa si paring ante.
Ayan. Mga gamit niya, ayun oh. Laki oh.
Kakante ko lang sa pare dyan.
Ayan oh. Ayan, makina niya mga idol oh. Ayan oh.
Siyempre naman, tatapli ka naman. Dalawa pa.
Oo.
Ayan pala si Linlin oh.
Hindi ka mawawalan.
Pigit.
Si Linlin, may taplik yan.
Hindi ka mo.
Naman.
Pala si Linlin oh. Ang ating ano.
Itong tricycle.
Maga kukunin.
Kong, lagayan!
Mamakyaw.
Panira, Kong!
Dorado. Daw daw. Hindi, kung may isda daw.
Ang gamit nila sa pamigit oh.
Hugot ka. <laughs>
Ayan mga idol oh.
May sampu yan.
Oh. Magkano pa kaya? four kilo ba yan?
Ah, oo.
Hmm.
Magkano kilo?
Dorado.
Ba.
Magkano kayang kilo nito? Mga idol, ang huli niya lahat oh. Purong pigit.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Purong pigit mga idol. Tiwala sa isa't
Nandyan? Das.
wala, nilalagay na sa lagayan. Yan. Yan. Oh, talsika na. Talsika na mga idol. Ganyan oh. Puro pigit. Sinasabing purong pigit. Ah, si paring Andy oh. Oh. Puro pigit.
Yoy, may ibang mga matambaka.
Meron?
Ay, mga ano naman, siyam na kilo.
Hmm. Ayan.
Buhay pa oh.
Siyam na kilo naman.
Buhay-buhay pa no. Buhay-buhay pa oh.
Ang maliit.
Ayun oh. Nakapalag pa ito yun oh.
Kasi Linlin naman, ano, flick eh.
Nakapalag pa oh.
Tama mo na.
Oh, Bong.
Nakapalag pa.
Kumain mo rin dorado, isang dala na na ah.
Pang dorado? Meron, meron bang dorado? May dorado pala.
Tsura mo. Ay pa, dorado pa, ilagay sa taas.
Saan? Malaki yata yung dorado eh no? Mga idol oh.
Ayun niya, ang
Ah, laki yung dorado niya.
Sobre to, sabi tatlo. Pati Linlin, naganda eh, oh.
Ayun oh. Laki oh, dorado. Ayan oh. Mga idol.
Oh, pare.
Naganda si Linlin eh.
Itong ano niya ba?
Kuha ka dyan eh, yung malaki niya.
Maya na.
Teping matamba ka?
Ah.
Wala na.
Yan, sa gitna lang, yung sa gitna.
Hindi ako matamba ka. Dalawa lang.
Oh, yun, oh.
Ano ako ng matamba ka mga idol.
Nalaglag pa yan.
Lalaglag pa ganyan. Yan, lalaglag.
Te! Ikaw! Yan, hingi ko na ito mga idol oh, kay Andy. Matamba ka. May ulam ko pa ka? May ulam ka?
Ilang piraso ba yan?
Anim.
Yan ko lang tatlo. Pambaon ko sa tatlo.
Yan ang kay parang Andy yung tatlo kasi babaon daw niya sa laot mga idol.
Ah,
Kawawa naman. Kasi nga, oh, dito lang.
yan, lagay mo na ito sa balde.
Salamat. Ito yung kaplik ng isa. Yung sa akin to. Ito lang sa akin. Mga idol. Salamat kay parang Andy.
Ayan, oh, mga idol, oh. Ang taplik, oh. Yan ating masipag na maglalot, si parang hindi, ano. Thank you. Pre! Kaway-kaway mo na! Dorado natin, anim na kilo, ayan, oh. Na kilo na, hindi na inabot.
Anim.
Oh, four kilo. three kilo na yung ating, ano.
Antay ko yan, kay Ikon.
Ang ating,
O, ante, tatlong kilo daw muna kainin din.
three kilo na yung ating, ano, pigit.
Okay.
four kilo na ang pigit ngayon, hindi na per piraso.
Omar.
Ay, pala eh. Pati sila pala naglaot.
Oy, Omar.
Pagkano ang kilo ng pigit? March?
Sandaan.
Sandaan?
Tay.
Oh, sandaan po yung kilo ng pigit. Pakyawan lang po yun mga idol, ah. Pakyawan. Ano?
Ay na.
Sandaan po yung ano, pakyawan. Pakyawan pa lang ngayon, yung bintahan na.
Ilang kilo ka kung, kung ano?
Sa akin na lang dyan, tatlong kilo.
Oh, ayan, sige, wag na, wag na idama yan.
Ayan, oh, yung dorado, ayan oh. March, yung dorado, magkano kilo?
Eh, bali.
Ilan? one sixty.
one sixty po ang dorado mga idol, one sixty.
Parang nagtabi ka na.
Hirap po kasi, mamihan ngayon, mamihan. Kaya may na ang kwan.
Kinuha ko sa'yo, niya ikaw ka na.
Ang
Rande, kaya mo, Rande!
ang ulian, puro ganito lang na uli, mga itim, mga pakol.
Eh! Taplek! Katorse na to.
Pigit, yan mga idol, oh.
Eh, mahal. Wala tablet. Kiss muna.
Ayan, oh. Oh.
Kiss muna.
Ay, tama.
Kiss.
Dito, ganito po dito sa amin, eh, mga tropa yun, eh.
Oh, katorse.
Ano.
Kunwari ka kan.
Ayan.
Akin. Ayan, kay Juan. Oh.
Ay, muna sa baba.
Ante, bahala na kayong dalawa ni... Uh, hindi ko na pinay yung dorado.
Kasi parang hindi, oh.
Mahal na laro.
Uy, sa akin to, ginagawa ko
Nag-ako kayo.
Basta ito ang akin ko.
Bahala kayo.
Takot na.
Wala mo problema doon.
Kaya pa si Mundong, oh. Eh, dakot ni Mundong, oh.
Bahala yung tao.
Laki, oh.
Wow, kanyang
Ilan, teka.
two thousand twenty-five naman ah.
darling.
Ayan, oh. Idol.
Ah, purahin mo rin yan, wa.
Darling ni.
Katorse ang pigit.
Oh, dito mga idol, uh, mababait ang mga kon dito, mga fishermen, oh.
O, walo! Walo!
Ah, uh, namimigay talaga sila. Mga idol, namimigay.
Walo, kuwari.
Wala na, pang-ulam na ito.
Lore.
Ayan, oh. Ang napakyaw.
Hayaan mo na!
Hmm, ayan, dorado.
Mahirap ang buhay! Marami na tablet!
Junior, lumabas ka dyan! Kaya da, dal dalawa yun.
Nilipat na, nilipat.
O, bahala na kayo.
Oo.
Muna naman ay Yes, the bride.
Tataw.
Diretso ihaw na dito, oh, you know, you know. Ihaw ng kan, pigit.
Lucy.
Oh, ayan, oh.
Magbabay. Ito sa kumari sa oh.
Ayan na.
Ate tayo. Para may tubo ka naman magulog sa sir. Wala.
Dos.
O yan, kumare, dos ocho. Tatlo eh.
Para ng pag-ihaw, ah. Kailangan mausok. Ganyan, oh.
Vlogger ah.
Ayan, oh, parang tinapa. Ganyan po pag-ihaw ng pigit, ah. Kailangan sa yero para hindi siya masyadong ano, yung sunog. Kasi pagka sa apoy talaga, sunog, direct. Ayan, ganyan. Ganito po sa amin mga idol, oh. Yan ang tagayaw natin. Ang mga tagayaw dito, mga gwapo. Ayan, oh, kita mo yan, oh. Hip hop. <laughs>
Pulutan din senyor.
Oh, yan oh. Si galing Manila Boy oh. Yung Manila Boy ano? Yung nagpapaihaw.
Ito ka!
Pre!
Wag na, matakaw na kayo sa pulutan eh.
Pre! Hoy! Saka pala sa pulutan. <laughs> Hindi salak nakatingin sa pulutan.
Saan mo nadali yan?
Ikaw mo natali.
May meron pa doon sa unang bangka kanina yan.
Kala ko ikaw noon kay kay Imon. Kay kay Imon.
May ipon yata yun.
Ha, kay Ikong. Ha?
Yero, sa yero.
Sa hero eh. Pati sungbok oh. Yung sungbok nawala na, sayang. Kaya papakita ko sa inyo yung paraan ng pagkuhan ha. Pagtanggal ng bituka, ayan oh. Mga idol, pag-araw ng bituka. Pagkusin oh. Ayan.
Ilang, ilang kilo yung kwan?
Ay, nako, Junior, huwag ka magkakuan ha.
Kay Pisanamit. Ganyan ang pag, oh, apdo, apdo, tatanggal mo yung apdo bago ihaw.
Ay,
Kasi mapait yung apdo. Tanggalin mo na yun para ano. Ayun oh, yung kinain niya oh.
okay, samanta, manta.
Kanya, ano yan?
Ayan oh, bituka oh.
Baho.
Nadumi.
Ilang kilo yung dorado?
Excuse me, boss. Vlogger.
Yun.
Ito po ang pagtanggal ng bituka.
Kay Kwan.
Tatagain mo muna yung sungay.
Yan, kay Katyong, ayan oh. Sungay mo na, tatanggalin.
Tapos, gagantuhin mo.
Yan.
Sasasalin lang yan.
Sasalsalin mo lang yung kana, yung bituka. Ang ta
Tapos gaganyanin mga ka-viewers.
Ang tawag namin, ang tawag din sa amin, salsal ha, hindi yung ano ha. Wala, hindi po yung bastos ha. Yung pagtanggal, salsal ang tawag doon. Ayan o, ito, pakita natin. Ayan o, ganyan o, tatanggalin.
Alam mo yung jacket?
Ayan o. Ganyan. Pagkatapos niya mga idol, pagka nabituka mo na, papakita mo yung pira, ayan o.
Oh, isa. Yun.
Namimigay ng pira, ayan o.
Mimigay po ng pira sa inaanak.
Yan. Ito lalaban to ng kagawad. Junior.
Kagawa.
Junior! Junior! Kagawad ka o ano, kapitan. Yan, namimigay po yun ng pera dito eh. Mamaya daw niya ako bibigyan. Hindi na, hindi pa nakakon sa A T M, sa kanto.
Ito guys, yung updo nyo. Ito yung number one kailangan matanggal para hindi mapait.
Yan yung up din nyo, guys. Oh. Oh.
Do.
Up din yan mga guys. Mga guys, mga vlog.
Sinabi ka niyan.
<laughs>
Ninong? Ano sabihin mo?
Ayan, iniyaw na mga idol.
Thank you ka mga.
Ano po tamang pag-iyaw ng pigit ha. Kukuha kayo ng kapirasong yero.
Wow!
Ano, para hindi sunog.
Kunwari marami.
Ayan, kunwari marami, ano. Huwag mo na.
Wow, galing.
Wow!
Iyaw mo na para doon eh, hindi na. Ala, mag-ano ka pa doon.
Buwari ka pa eh.
Ayan, oh. Sarap ng ihaw mga idol.
Ano rin?
Yan lang mga idol, shoutout sa inyo lahat. Thank you, marami, ano. Oh, sarap yan.